Ito na mga kamaster yung puluhan na ginawa ko sa last upload ko. Ito yung ating horse handle design. At ito rin yung blade na ikakabit natin dito mga kamaster. Ayan, so may video rin po ako nito. Panoorin nyo lang po dun sa mga video ko mga kamaster. Yan po yung ikakabit ko ngayon dito sa ating puluhan. At abangan nyo mamaya mga kamaster pag natuyo na to at gagawa natin to ng scabbard. Kaya dyan lang kayo mga kamaster at panoorin nyo. At ikakabit na muna natin tong kanyang puluhan dito sa blade. Ito nga pala mga kamaster yung gagamitin kong epoxy. Ayan, naka-front cam po tayo kaya baliktad po yung nakasulat. Yan, so maghahalo lang po tayo mga kamaster. Ito yung gagamitin kong pangdikit dito sa ating blade. Hindi basta-basta mahugot mga kamaster once na natuyo na tong linagay nating epoxy. So napakatibay nito mga kamaster sa ating puluhan. Kaya kung gusto niyo mga kamaster na matibay yung inyong puluhan, ayan, so gumamit na lang po kayo ng epoxy. Mas madikit po yung epoxy mga kamaster. Hindi basta-basta mahuhugot sa ating mga puluhan. Ayan, so i-mix lang po natin ito mga kamaster. Kahit anong epoxy naman mga kamaster, pwede nyo pong gamitin. Ako kasi mga kamaster, yan lang yung ginagamit kong epoxy panglagay sa ating mga puluhan. Ayan, so ginagamit ko lang ito mga kamaster sa tuwing ganito yung mga puluhan na gagamitin ko. Ito yung paraan mga kamaster na kung saan ay hindi na natin kailangan ilagay pa sa nagbabagang apoy yung ating mga itak, yung ating tang, para ibaon sa ating puluhan. So ito yung artificial na pamamaraan mga kamaster. So napakadali lang gamitin ito mga kamaster. Once na nahalo nyo na, ipasok nyo lang sa butas. So may mga video naman po ako mga kamaster sa mga natural na pamamaraan ng pagpupulo. Panoorin nyo lang po sa aking channel. Marami na po akong video dito mga kamaster at mga tutorial para sa mga gustong matuto na magawa ng puluhan at kaluban ng itak.
So maraming pamamaraan mga kamaster ng pagpupulo. Iba't ibang klase po yung pamamaraan natin dito sa atin. So depende na lang po sa inyo kung ano yung gusto nyong pamamaraan ng pagpupulo. Ayan, so ipapasok nyo lang po sa loob mga kamaster ng butas. Pupunuin nyo lang po para sigurado na kapit na kapit po yung ating blade. Ayan, so siguradong napakatibay naman ito mga kamaster. Hindi basta-basta ito mahuhugot. At ito rin yung gagawin nating handguard. Yan, ito po ay stainless. Yan, at lalagyan din po natin itong tang ng epoxy. Dito sa amin mga kamaster, ang tawag nito sa Bicol ay arag. Ito. Arag po yung tawag dito sa amin. Yan, so ito na siya mga kamaster. Antayin lang natin itong matuyo at mamaya ay gagawa natin to ng scabbard. Ito na mga kamaster, natuyo na yung linagay nating epoxy. Ayan na po siya. Fix na fix na po mga kamaster. Ang susunod natin gagawin mga kamaster ay gagawa natin to ng scabbard. Ito nga pala mga kamaster yung gagamitin kong kahoy. Ito po ay Nara wood.
Ito na mga kamaster, natapos ko na yung scabbard at nabarnisan ko na rin. Ito yung ating horse handle design. At sa likod mga kamaster ay mayroong nakalagay na misteryoso tattoo. Ayan, so baliktad nga lang po yung nakalagay kasi front cam po yung gamit ko. At ito po yung blade nito. So, ayan, ito po ay may habang 13 inches blade. Yan, shout out po sa iyo, Misteryoso Tattoo ng Batangas City. Ito na po yung order nyo. Ready to shipping na po. At ito nga pala yung order sa atin ni Sir Anderson Atienza. Yan, so ito po ay may habang 9 inches blade. Scabbard na lang po yung kulang, sir. Ayan, so shout out po sa iyo dyan sa Saudi. At shout out din sa kanyang kaibigan na si Sir Luciano Regalado ng Laguna. So siya po yung magre-receive nito. Ayan, shout out po sa iyo, sir. So pantay-antay na lang po nito, sir, na order nyo, sir. At scabbard na lang po yung kulang. So ito na mga kamaster yung order ni sir. Ready to shipping na po. Ayan, so magkita-kita lang ulit tayo mga kamaster sa mga susunod kong upload. Marami pong salamat sa inyong lahat.